Sa lahat ng motor na maraming flairings, para saan ba yung mga butas na nakita nyo sa mga gilid-gilid niya? Para saan ba at ano ang purpose nito? Para saan ba yung mga butas sa gilid na nakikita nyo? Minsan isa, minsan dalawa. Kahit nga sa mga scooter meron din. Kahit nga sa mga modern meron din. Para saan ba yung mga butas na yan? So maikling sagot dyan, para yan sa mga pag-adjustan ng idle screw or air fuel mixture screw. Sa kada butas ng flairings may tatapatan yan. Katulad nitong SYM, itong butas niya sa kaliwa kahit may malaking opening, kumbaga dukutan niya ng flat screw niya dun sa drain bowl. Kaso lang wala tayong flat screw na mas mahaba. So yan, parang sample na rin yan. Kaya kailangan nyo ng mas mahabang flat screw dyan. Dito naman sa kabila, may malaking opening para dun sa idle screw. Kaso nga lang mahirap i-adjust yung fuel air mixture screw. Medyo nakaanggulo kasi siya na pataas kaya hindi natin siya maikot ng maayos. So paano maabot yan? May butas dun sa taas, dun mo siya isusuksok yung flat screw. So kunwaring flat screw na lang to. Ganyan. Tatapat mo lang siya sa butas, maabot mo na yung adjustment screw na yan. So yan ang mga purpose nila. Sa mga older model, ganun rin sila. Parehas rin yung mga disenyo nila para mas mapadali dun sa gumagamit ng motor para maka-adjust sila kaagad. Wala man siyang butas na maliit para sa flat screw or Philip, pero meron siyang malaking panel na madaling tanggalin, katulad nito. Sa isang tanggal lang ng panel, maaabot mo na kagad yung mga adjustment. Ganun ang mga design ng mga ganitong motor para mas madali ang pag-adjust depende sa sitwasyon. Kung gusto niyo yung mga ganitong video, tignan nyo na lang yung description at may maipapakita sa screen nyo. Bye-bye!